Good afternoon mga kamisis, nandito ngayon tayo sa ating garden and ipapakita namin sa inyo yung part 2 ng ating Ideal Garden show natin. So ngayon pinapakita namin dito yung aming flower section kung saan makikita ninyo ang mga namumulaklak namin mga halaman. So ito ay tinatawag naming Alice in Wonderland. So makikita nyo para kang nasa fairy tale. So nandito iba't iba't klase ng mga namumulaklak na halaman tulad ng alas 10 at kalachuchi. So lahat ng mga namumulaklak na matitingkad nilalagay namin dito. Ngayon mga kamisis, nandito tayo sa ating Mayana section. So makikita nyo iba't ibang Mayana ang mga nandito. So galing yan sa mga kaibigan natin at kamag-anak. So ito sikat na sikat sa mga plantita kasi madali itong buhayin at saka magandang tingnan dahil mga kulay ang mga dahon. So kung gusto niyo, kumuha lang kayo dito, libre na to mga kamisis. Sunod mga kamisis, ito yung ating pasdak section o fern. So makikita nyo meron kaming tatlo dito, iba't ibang size, galing Quezon Province yan. So ito madaming nanghihingi kasi mahal to at saka maganda talagang pan-display sa harapan ng bahay. Hello mga amisis, ito yung aming begonia, bagong ano lang to, bagong acquire lang. So pinapa-stabilize muna namin yung pinapropagate dito. Pero makikita nyo may bulaklak na yung isa dito. Hello mga kamisis, nandito naman tayo sa section ng ating gumamela. So ito is iba't ibang kulay ng gumamela, may pula, puti at saka dilaw. So ito is maliliit pa lang. So eventually tataas na at magiging bakod natin. So lahat ito is galing sa mga kapitbahay natin na nagbigay. So ang technique lang dito is puputulin lang yung sanga and sisibol na siya. So as kahit ganito siya kaliit, bumubulaklak na yung mga gumamela natin. Ito mga amisis, nandito tayo ngayon sa ating mga ilang halaman na nasa paso. So makikita nyo ito. So ito peace lily, saka red velvet. So mga bagong acquire lang natin yan and nakalagay pa siya dito sa ating nursery. So sana lumago sila. So ito ang aming mga halaman sa harapan. So iba't ibang klase yan. Meron din tayong mga yan. Ito ang kalateya namin. Then ito pa yung iba namin mga nasa paso. So ang tunay na plantita, iba't iba ang mga paso. So makikita nyo, yung iba dyan buhay na buhay na, yung iba bago pa lang. So at least yung mga ano natin, mga halaman natin, kompleto na yung mga uri natin dito sa mga basic na mga nilalagay sa halaman.
So kung may mga naibigan kayo, so i-PM nyo lang kami at baka meron kaming pwedeng i-share sa inyo. So kung meron man, bibigyan namin kayo. So ito ang anthurium natin. Iba't ibang mga uri ng gabi. Hello mga amisis, so ito yung ating ilan sa mga nasa nursery section pa rin. So ito yung mga binubuhay nating halaman. So alam nyo ba mga amisis, hindi kami nagbebenta ng mga halaman. Talagang namimigay lang kami kapag meron. Pero bumibili kami. So ito, hobby lang ito. So kapag dumami, binibigay namin sa ibang pumupunta kapag meron kaming pwedeng i-share. So ito yung nursery namin. So kapag buhay na siya, so pwedeng ilipat sa lupa o kaya sa mas malaking paso. So paano mga kamisis, hanggang dito na lang tayo sa ating tour ng ating Ideal Garden. So ito yung mga halaman namin, mga namumulaklak. Sana'y nagustuhan ninyo. At kung gusto nyong humingi at kung meron kaming available, so PM lang kayo or pumunta lang kayo dito para makakuha. So yun lang mga kamisis, good luck and ingat.